Hello, kumusta ka mga kaiwaga? Nandito naman ka po tayo pag ng mga kalamang ito sa li. Nakarunuhan. Ito po ang pinaglumaang aklat ng lihim na karunuhan po ni na po. Ito lang panahon na at napag. Po, po ang tunay na ng lihim na karunungan. Ito ilang dekada na po to aklat na ito. Kaya ang nasusulat po nito ay mga tunay at mga sinaunang pangawasyon mo kaalaman. Ang lihim, akaroon nunga. Kasi puso po, ang ating papasalamat sa mga sukit ko na tagaparinig at tagasubaybay ng aking channel. At kung bago ka po sa aking channel at nagwestoran mo ang mga binababi, akla, tayo po nga sinubukta. Limutan mag-subscribe, like, and share at pagpindot natin ang ating notification bell para pala di kang updated sa akin. mga video. Maharing maraming salamat. Ngayon, waga. Sana ei enää enkelnokupupupäivä, mutta se on